Hello guys, good morning. Naglilinis at nagpipintura tayo guys. Ito, wala tayong asawa kaya tayo akong babae ang gagawa. So guys, pintura man lang ako ng aking mga divider
Hindi ko nakakauwi. Bastos ka talaga.
para ano lang. Diba guys, pakaano lang siya.
Halika nga dito, ayusin ko buhok mo. Mukha kang brong pangit.
Para maganda siyang tignan.
Sige, mag-ingay ka. Hoy, ano, hindi ka marunong makinig sa akin? Ha?
Nagliligpit na nga ako kasi mga bata ang kulit. Tapusin ko na lang to. Hugasan ko na yung mga kawali.
Brush ka ng buhok mo. Dali na. Dali.
Guys, ganun muna. Next time na lang ako uli magpipintura.
Hindi yan na ha.
Maghuhugas na lang ako ng mga kaldero. Ito ang aking biniling pintura sa TikTok.
Ay. Uy. Ano, hindi ka din marunong makinig?
Nakasil siya. Dalawa siya guys.
Ha?
Buong bahay ang pipinturahan ko pero hindi kusina lang to. Sa kusina lang to, hindi pa naaalis.
Liya.
Gawa ng marami pang abubot. <laughs> Kailangan may katulong ako rito.
Ay, isa. Na dito.
Tatabi ko na lang yung pintura. Papagod na rin ako guys. Ayan.
Matata.
Hugasan ko muna yung aking mga kawali.
Wala, para di ka talas ka. Wala. Ay, ikaw?
Ang dami pala dun oh. Liquid sins, ano. Lilipat muna kita ha. Dito ka muna. Ito na gagamit kasi yung aking ano, hindi ko magamit.
Puta. Anong ginagawa mo, ha?
Kasi gawa ng
Ha? Hindi ka dito. Wala dito. Dito ka.
Ah, yes. Nabili ko lang ito guys sa TikTok. Yung mga brush na yan, kasama pintura. Ang pangit naman kasi ng brush, ang nipis. Kaya ito, tabi ko muna si lalagayan. Then, kahit paano, kahit pinturang bara-bara ba, okay lang. Sa mapinturahan. Dami natin gagawin. Hindi ako kumikilos, wala. Ay, yung isa naman katulong ko mag-aano rito ng bata, bata. Eh, syempre, siya lang buti nga may nandyan siya eh. Hindi, gulo ng mundo ko. Hirap na maraming ako. Oh my God. Daming abubot. Ay, puti mo. Ay, sorry po. Sorry guys.
Thank you. Lapit tayo.
Hugasan lahat dapat hugasan para malinis. Bili na kayo ng ulam tapos o kaya prito niya na lang kayo. Itlog. Gusto nyo? Ha?
Lang
Ako bibili. Kita nyo may ginagawa ako na my God. Ako talaga. Bigyan ko kayo pambili. Sabihin mo ako bibili. Hindi na kayo kumain. Hirap tanggalin ng ng ano, pintura guys.
Hirap maging nanay, hirap din maging tatay. Kaya kailangan maglinis.
Yeah. Kiss.
Diba guys?
Yeah.
Hirap maging nanay, maging tatay. Hindi pa ako talaga.
Yeah.
Marami akong gamit guys. <laughs> Ibang iaano ko na lang, i-dispatch ako. Dispatch ako yung iba. Para may magamit ako. Kailangan maglinis. Ligo pa naman ako. <laughs> Ang hirap talaga ng ganito, guys. Solo parent lang po ako, kaya ganito. Ako lang mag-isa nagpipintura. Pasensya na guys, <laughs> madilim.
Yeah. Or papay? Wala na yan. Tapon mo na yan sa trash. Ay, yes.
Ano yung isa pang kawali ko?
Tapos kaya mag-video ka?
Pero kawali ko pa iba.
Wala na yan, bebe. Tapon mo na.
Saan na nilagay?
Doon sa trash! Ba't di mo tinapon?
Nahanap ko pa guys yung isa kong kawali. Kasi kawali puti.
Tatay TV?
Ay, Diyos ko po.
Tatay TV?
Ay, nahilo na ako sa kakahanap.
O, kiss mo muna tata. Dali, kiss mo muna tata. Dali. Ay, tatay TV. Dali, kiss mo muna tata.
Sino nagpatay TV? Ah. Kiss! Kiss! Oh. Yeah! Sino nagpatay ng TV? Si Mami? Sino nag-away? Ah. Sino nag-away dito? Sino nag-away? Ah. Sino nag-away?
Nag-aaway silang dalawa.
Mamu? Anaya? Sino? Sino? Yung asin? Yung asin! Oh, go, go.
Yan guys, matatapos na ako ng gawain.
Mali na mo, ako nagdudukot ng dede.
Tayong tubig. Ayos tayo. Natapon ko lang ng basura. Hirap dito sa amin. Tatapon lang ng basura. Kamungat-mungat. Meron na naman. Diyos ko, day. May gulay. Ito pa naman sa lahat yung ano.
Baby?
Yan na guys. Matatapos na tayo.
Pati ka bang kaba?
Thank you, thank you po guys. Thank you, thank you for watching. Ang gawain ni nanay. Super, ano, super tagal. Ito na lang guys. Thank you, thank you guys. Bye-bye. I love you.